Nakabakbakan ng eighty-third Infantry Battalion ng Philippine Army ang mahigit kumulang sampung miyembro ng umano'y New People's Army o N P A sa nangyaring engkwentro sa Barangay Bacong, Caramoan, Camarines Sur, umaga noong Linggo, Setyembre katorse. Ayon sa tagapagsalita ng ninth Infantry Division Philippine Army na si Major Frank Roldan, bago ang engkwentro, nakatanggap sila ng sumbong mula sa mga residente na may ilan silang namataang rebelde sa nasabing lugar. Tumagal ang sagupaan ng sampung minuto kung saan anim na militar ang naitalang sugatan. Matapos ang sagupaan, narecover ng otoridad ang isang M sixteen rifle at isang M two zero three grenade launcher at iba pang personal na kagamitan ng grupo.
Well, continuous yung ating uh, intelligence build-up. Ano? Yung mga information na natatanggap po natin mula sa magkakaibang sources, uh, binavalidate po natin yan sa pamamagitan po ng uh, kung hindi man pag-check uh, doon sa area, ay uh, meron po kami mga former rebels na katulong sa pag-validate po niyan at iba pa pong mga intelligence.
Hapon noong Lunes, Setyembre kinse, nang makaengkwentro din ng ninth Infantry Battalion ang humigit kumulang sampung miyembro din ng rebeldeng grupo sa Barangay Manlubang, Sipocot, Camarines Sur. Tumagal naman ang nasabing sagupaan ng humigit kumulang kwarenta y singko minuto. Narecover din ng mga militar ang dalawang M sixteen rifles, apat na bandoliers, mga cellphone at iba pang kagamitan ng grupo.
Sa ngayon po, wala naman na silang uh, tinatawag na physical na postingan or yung kampo, no? Uh, highly mobile sila, uh, mabilis silang magpalipat-lipat uh, ng uh, iba't ibang lugar dahil iniiwasan nga nila yung uh, mai-report sila sa otoridad. At sa pagkakataong ito, yung kanilang uh, uh, pansamantalahang inokupa ay uh, masukal naman, uh, ma- ma- maraming uh, punong kahoy pa, uh, nga lang ay uh, na-trace pa rin sila ng ating mga nagpapatrulyang mga kasundaluhan.
Sa ngayon, patuloy ang ginagawang hot pursuit operation sa mga rebelde. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mae Encinares.